Kaya nga pon.
Basta gabi ron ka na naglaba.
Ay, kainit-init kaina, naturugan ngani ako.
Ano oras ka magpanihi ay?
Agahon. Ano oras kami nakauli kabay? Wa ron kadya.
Lapad ang hunas?
Dali lang taob. Wa pa gid lapad gid. Alanganon pa.
Basi puro mga kulapot niyo nabuol kon. Wa't sihi ay?
Wa ngani sihi, o sa ano, kabay nagbagyo, nagpalis it ng mga bagyo ang sihi.
Sa binit lang kamo?
Nag-en man kami sa binit hay wa man. Isot lang sihi ang hunas, man-o lang. Di dali magtaob, abot kami to hay gataob-taob ron. Pangkabatuhan lamang kami eh.
Diin kamo banda nagpanihi?
Diyan lang, sa tupad ng lote.
Sa may, ano? Sa may bingig?
Oo, kung nagtaplik timo. Kabo ngani ko pugita sa kwan.
Isot, itong isot?
Ha?
Itong isot na pugita?
Oo, nakaon mo?
Wa, pero ang bilog to.
Isa lang. Sa bato to, nagapilit. Balik wa nakon.
Babot nagpanihi?
O, babo ay.
Hambal lapad kuno hunas.
Wa pa man. Tamat-tamat la't lapad. Ibabad ko lang tatlo nga rano. Iya lang akong banlawan niya. Wala akong laban. Tatlo nga rano, hindi ron.
Tama ronan.
Ha?
Tama ron.
Gani, inaga ron ang iba nga rano. Mabanlaw ron ako.
Banlaw ron.
Maano kaw? Kita sura ay.
To sihi kabay sura.
Man-o lang to. Isot lamang to.
Tama ron to.
La, may bisita na kita, na ipasura mo niya sa bisita nga ran. Wa ta ba man ako kwarta.
Yan, Mark.
Hay?
Ay, gisahon lamang naton, Nay. Bulo naton sabaw. Baw gisahon ko.
Gisaw nang alin?
Itong sihi ruman.
Ay, ilam sa imo.
Dagdagan lang it ng mga ano, panakot.
Magano ta nato sardinas to kag mag-ano it ng sotanghon, isaw naton.
Gisahon ko lamang tong sihi, Nay, bago butangan ko it ng mga talbos kamote.
Ay, ilam, wa ron ani talbos. Talbos kamote ron to, to. Wa ngani na ako naintindi to si Jenmar kung nakamerienda to, kung ano. Kaya nag-uli kuno man, naburing kuno. Si ano, isot lang namatay.
Sino?
Si nang asawa ni Winalyn.
Si Rape?
Oo.
Basi naiwan.
Nabangungot. Nagparang tig-a kuno.
Bagay.
Ay, pati bay makaon karne to? Pirmi bay karne.
Ay, ano nangyari?
Ay, ilam kung sino nagbulig ito to.
Sino gambal?
Si Roy, si Janmar. Si buhay kuno nanda napukaw. Inangungot kuno.
Bagay.
High blood ran. Ay pa, inom ba it ng Redox pa?
Hambal nagmaoy kuno to.
Ha?
Hambal ni Janmar, nagmaoy kuno.
Basi nagmaoy.
Nambay.
Ay, ilong siguro.
Basi wala na ganyan sa Ate Winalyn.
Naga kuno, wari lang na nato naga.
Na ay pista ba inaga?
Imo. Kaya tana atong ano, tana ang pista haw.
Wa natuloy, ginpospon gawa ng bagyo.
Ang pista?
Inaga pang parade.
Ay, basi ginpaatras nanda ang kuno, ang pista.
May bagyo bay. Gauran kabi kato.
Hindi ron kamo to, magbakal kamo sardinas kag ano, gisahon, kag tanga tutanghon.
Lain to.
Lam sa imo lain.
Tong sihi lamang gisahon.
Si John Rex na, nagisa ron to, naluto ron to.
Gisa to ay.
Hay.
Sabawan lang yata to ay.
Lam sa imo, wa ang tana itong lasa to. Ang tuda ron ba ito? Magluto lamang, baho ta tae haw. Yan ang tae nga ran, baho.
Ambay. Sing tae hay.
Then?
Si Unjo siguro tong ginbutang na Pampers.
Ay, lam. Kumain ako kay Dani kay di pag...
Wa ka naduluman dyan ay.
Dulong man eh.
Kita mo pang nakuran, boring?
Ay, uwe, may salamin. Si imo ron, ho. Hayag man ran.
Bagay.
Tanaw ron. Intindi ron kamo kung di ko mauli to si Jan makaron daw sura to. Pisdi pa man sa sura rang mga unga ran. Ay, sagana pa ito sanda sa sura.
Permi isda ba ito, no?
Oo.
Basi ginpayagan ko dyan ni Kuya Lulok ran. Wat nang ano sanda, eskwela ay.
Anang kwarta sang libo na perdi lang sa rang Pingpungan.
baraha? Baraha?
Oo, pingpungan.
Nagbunot makaw to ay?
Nagbunot si Naling kag si Rafi kag tatlo sanda.
Ikaw ay nagbunot makaw?
Wa, dyan lang kami ni Kasi.
May ingkat ano sa Roxas ay nang...
Ay, may hampangan, nagsakay ngani sanda sa kalesa, tong birthday ni...
Okay. Buhay pa kabi ang pista idto?
Ingwa ron tana.
Ingwa ron ay?
Tan-awa, si makaingkat to. Maabot at nang Kwan, perya, perya.
perya? Perya? Wa pa ako kain to sa ano ni Atoy Nalinaw, aber isang beses aw.
Diin?
Sa nang kayang ginaano eh, boarding house.
Wa gali kaw kayan pa?
Wa pa.
Ganda hay.
Apartment na na.
Oo, ganda ah.
Wa pa ngani.
Matang kay
gusto ko ngani magain idto eh.
Ha?
Gusto ko ngani magain idto. Pag nagbulong na ako ng motor, magain ako to sa ano.
Pabulong ko na nakat motor.
Sa Roxas mabul. Basi ito ba sa ano, basi tawagan ba ako to? Itong sa gi-apply na ako na. Kailangan ba ko ng motor ito?
Ila, may basi nag-apply ka gani nga wa ka timot motor. Sakit at ulo ran, Tutong. Ay, lam. Bahala tana kamo. To.
Ang may sunog kon.
Ba't ko pa? Tan-awa tong tinukon to. Hindi ra ako mag-iwagi, hayag man dya.
Meron.
Mabanlaw ron ako, ang tatlo nga rin, babad ko na inaga ron. Mga pantalon lamang man.